Camille! Sumabog yung...
Ano? Halika dali!
Ha? Ako? Naku! Naku, sir! Sumabog na bulkan! Naku! Ano yan, sir? Security!
Paran! Paran!
Paran! Paran!
Ay, ayun! Ayun, sir! Ayun! Tama na yan! Tigil na yan! Tama na sabi!
Tingnan mo, sino siya? Ah?
Ay, my hero!
Ano ang hero yung sinasabi?
Araw ko rin!
I'm gonna get you!
Magsitigil kayo!
Naku, nandyan yung masungit na pulis! Naku, hala! Hala, sir, hala!
Huliin lahat ang tumatakbo! Huliin lahat yan! Nasaan ang in charge dito? Talagang wala kayong kadala-dala!
Okay, class, come on back to your seat. Sige na, balik na kayo.
Naku, lagot kayo! Kayo yatang hinahanap niyan!
Huwag ka maingay!
Ikaw ba?
Ako nga.
Namumukhaan kita. Tama. Ikaw nga. Mag-iingat ka. Baka ikaw ang sumunod sa kaibigan mo.
Sir, wala namang problema. Everything is under control.
Tumigil ka na dyan, ha? Sawang-sawa na ako sa dialogue mo. At ito sabihin mo sa dean mo. Ito na ang kahuli-hulihan namin pag-respond rito. Dahil marami kaming kaso na dapat pang asikasuhin.
Sir, nawala na naman eh. Para mga dagang nagtago.
Check upin mo background yan.
Oo, bigyan niyo ng hangin, lumuwag kayo.
Okay lang ako, okay lang ako.
Pasasabihan ko na si Direktor, padala ka na sa ospital.
Huwag delikado. Masisira lahat ang inumpisahan natin dito.
Tama si Angel. Hindi dapat umugong na na-ospital siya. Lalong-lalo na lang nakatira. E di lalong nagadibdib ang mga dito.
Ang kailangan ko lang gamit.
Tsaka anti-tetano.
Nagawa mo na ba ito, Angel?
Madalas kong ginagawa sa babato sa mga tao ko nga lang, di sa sarili ko. Wala naman tinamaan ugat eh. Umaselang parte ng laman. Nasa balat lang eh.
Mabuti na lang talaga, Paltik. Kaya balagbag. Sigurado ko, Anghel, pagputok, napatagilid ka. Kaya ayun, medyo nailaga mo ang bala.
Yan ang dapat na umugong. Wala nang medyo-medyo. Nailaga ng bala. At yan, hindi man kapanipaniwala, pero yan ang kailangan makarating sa ating mga tao.
Tama! Tama si Katoring!
Nasaan ba alalay mo, Anghel? Andun, sa Bible study. Nahatak pa nga si Bong eh.
Hayaan nyo na. Doon siya nakakuha ng katahimikan eh.
O ano, nagkakaintindihan tayo. Pero ang pinagtataka ko, paano na ipasok ang perwisyo niyan?
Hindi ko alam kung saan nanggaling ang...
Ano, pakuha tayo ng alak?
Kukuha ko.
Bawal sa atin ang magbintang. Pero dahil kaso mo, napakahirap maniwala na wala kang kinalaman.
Ako na nga namatayan. Ako pang pinagbibintangan ninyo. Kumakalas na ako sa pagkakaisa ng pangkat na ito.
Sandali lang, Commander. Gusto mangyari. 10 taong tahimik itong bilibid, ha? Sa tagal ko rito, walang naperwisyo.
Ibig sabihin, sa dalaw galing. Sagrado dalaw dito.
Pag ang asawa natin, napaghinala ang nagdadala buong pagkababae, buong pagkatao, binubulat lang.
Kaya pati mga dalaw nasama na sa gulo. Hindi ako natatakot sa inyo! Lalong-lalo ka na, Anghel.
Hindi, hindi akong bahala. Commander, dahan-dahan ka lang pananalita, ha?
Patawarin ng Panginoon ang taong ito, hindi niya alam ang kanyang ginagawa.
Amen, brother. Amen.
Ba't kayo gumalaw ng walang timbre? Malaking gulo yan!
Sir, hindi naman po kasalanan ni Angel eh.
Eto na, walang anesthesia, pero nakakuha ko ng anti-tetano. Patatarimahin ko muna yung mga tao para maagapan yung ugong.
Huwag mo nga hawakan yan. Dumi-dumi ng kamay mo.
Kung makapagsalita ka, akala mo may alam ka.
Oo! Senior medic ako sa walk training namin.
Ganun ba? O sige, ikaw tumira nito.
Ha?
Sandali, sandali, sandali.
Ano bang ginagawa niyo dito?
Ihanda mo yung gasa mo dahil pag hinugot mo yung bala dyan, bubulwak ang dugo dyan.
Jelly? Aris? Jelly?
Ay, ma'am.
Ma'am, ano po yon?
Pakilinis na maigi ang buong bahay, ah. Lalong-lalo na yung guest room. May darating tayong bisita eh.
Sino ate?
Isang prinsipe.
Alay, ma'am. Magbubrunay ba ikaw?
Hindi, hindi. Hindi taga Brunei. Prinsipe siya ng Banabaja.
Ah. May prinsipe na pala ang banaba?
Hindi. Banabaja.
Aba, may prinsipe na pala ang mga banana.
Hindi, Jelly. Ba, na, ba, ja.
Oo.
Sorry, ma'am. Binaba pala siya.
Ano?
<laughs> Eh, saan?
Anong saan?
Binaba.
Hindi bale na. Hindi kasi magbabakasyon daw siya rito. Kaibigan ni Kuya yun eh. Pero, alam ko ang totoong dahilan at pinapupunta siya dito ni Kuya. Paliligawan niya ako sa kanya.
Ate, huwag kang papayag ha.
Oo nga, ate, huwag ka sasama doon.
Ate, huwag mo kaming iiwan ha.
Hindi. Relax lang kayo ah. Relax lang kayo. Hindi naman ako aalis eh. At kailanman hindi ko kayo iiwan. Pero, kailangan niyo akong tulungan.
Ma'am, I have a question. Ano kang masamang ligawan ka? Eh, dalaga ka. Maganda. Katulad ko.
Bakit? Dalaga ka ba?
Dalaga!
Maganda ka ba?
Dalaga!
Maganda ka ba?
Alay, baka gusto mo kumain ng adobong bubog mamaya.
Ah, hindi, ayos lang.
<laughs> Nako, alam mo, Jelly, kapag lalaking pinag-uusapan natin, mukhang lumilinaw yata pandinig mo eh. Basta itong plano natin. Kailangan mag-isip tayo ng paraan kung paano natin mapababalik agad yung prinsipe niya sa pinanggalingan niya.
Narinig mo ba yun?
Oo!
Okay, hindi. Sige, mapapasama ako.